For today's video ay kailangan natin gumawa ng lihiya. So ito ang ating mga gagawin. Kailangan natin ng one teaspoon na caustic soda or lye flakes. Kailangan din natin ng four cups of water. So ayan na po ang ating one teaspoon of lye flakes. Yan po para gagawin natin ng lihiya. Ayan, dyan natin ilalagay sa ating pitsil. Ayan na po. Ngayon, kailangan natin ng four cups of water. Tingnan nyo po, walang halo yan. Lye flakes lang po yan. Ngayon, ayan na po ang ating tubig at yan ang ating one cup. So ngayon, ilalagay na natin ang ating one cup of water. Kailangan natin ng apat. four cups of water. So number one. Yan po ang ating tubig mga kaibigan, mga kabubords, mga kapamilya. Ayan po, pangalawa na po yan. Napakasimple lang po ang paggawa ng lihiya. Ito po'y binibili natin dyan sa merkado or sa any grocery. Mahal po, kaya gagawa na po tayo ng, para makamura po tayo. Ayan po, pangatlo. Pangatlo, three cups of water, kailangan lang ng isa. Napakamahalaga po ng uh, lihiya. Lalo na po sa mga gumagawa ng macaroni chicharon. Yan na po, four cups of water. So, kailangan natin i-mix ng mabuti para makagawa na tayo ng lihiya. Para makagawa ng uh, macaroni chicharon, kailangan ng lihiya at saka borax. So, yun po ang totoong nangyayari na uh, hindi sinasabi. Yan po ang pinakasikreto sa paggawa ng macaroni chicharon, lihiya at saka borax. So yung hindi yun nakaka food grade po ito, hindi po nakakasama sa kalusugan kasi ang tagal nang mayroong macaroni chicharon, ang tagal nang gumagawa ng mga noodles, kaya nag-yellow yung mga kulay, yellow yung noodles dahil sa lihiya. At ang dami pang pwedeng gawin sa lihiya. Yan na po. Malapit na po siyang na-mix. At ito po ang ating pagsidlan ngayon. Yan ang ating uh, lihiya bottle.
Ayan po, malinaw na po. Ayan po, ililipat na natin sa ating lalagyan. O, napakasimple lang, napakadali lang ang paggawa ng lihiya. Na pag binibili natin to ay nako, mahal. Food grade po yan. O, yan po ang borax. O, sa mga gumagawa ng chicharon at sa mga, sa mga gustong gumawa ng uh, magnegosyo ng macaroni chicharon, lihiya at borax lang yan. Ang borax ay mabibili dyan sa merkado.